Ano kaya klaseng laro ito mga kasalad? Hmm. Yan, nakaputi yan. Yan yung mananalo. At yung katabi naman yung babae, yung second. Tignan nyo na mabuti mga kasalad kung paano nila gagawin to. Isang paa lang yung gamit nila para tumakbo. Oh, malapit na magsimula mga kasalad. Ah, anak ano? Hmm. First yung lalaki at second naman yung babae mga salad. Congrats sa nanalo. Salamat. Thanks for watching.